Ayan guys, shout out. Mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ayan, may pupuntahan kami ni Baby, Baby Angel. Ayan, kumakain siya ng taho. Ayan, let's go. Pogi, wait mo kami. Ayan, medyo nag-ano tayo guys, nag-video. Ayan, vlogs-vlogs tayo guys. Shout out everyone. Mahirap pala yung isang kamay tapos isang kamay din ang gagamitin mo sa pag-take ng video guys. Ayan. Oh, yari na rin yung pinapagawa dito. Ayan, sama kayo guys. Pagpalang umaga ulit sa ating lahat. Ayan, dito tayo. Uy, sumasayaw ka pa nga. <laughs> Ayan, mainit ng paligid. Mainit na. Hindi tayo nakapagpayong. Pero may payong tayong dala. Ayan, shout out. Ayan, tour-tour lang tayo guys. Kasama kayo. Ano pa lang, wala pang seven thirty. Pero mainit na ang panahon. Ayan, mga marami ng karatula dito. Ang mga kandidato. Pupunta kami sa Mariwad. Mag-aano kami ng bill namin sa tubig. Napagkasunduan na maglakad-lakad na lang kami. Ayan, shout out everyone. Dito tayo. Kasi para makapamasyal naman kahit na mainit. Maaga pa naman, di naman ano sa katawan yung init ngayon ng umaga. Hindi masyadong masakit. Pero dito sa atin, sa Pinas, masakit talaga sa balat. <laughs> Masakit talaga ang init. Ayan, maraming maraming salamat po. Makikita niyo marami mga mga yan, mga ano ng mga kandidato tawag dito, mga banner. Ayan, dito may pag mataas ang bahay mo, medyo malilim.
Mama, next week na tayo pumunta doon.
Mainit na rin yung basketball court, oh. Kasi tanaw-tanaw lang tayo dito ng mga dapat makita. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Mainit na. Dapat mamayang hapon ka sa umaga. Ayan, dito lang tayo. Ay, meron may sasakyan. Doon tayo sa gilid. Ayan, guys. Mainit na, mainit.
Hindi naman dito tayo.
Kaya padaanin muna natin sa sasakyan. Dito sa gilid.
Padayin mo natin yung sasakyan. Laki-laki. Ah, dito tayo sa. Hindi naman siguro mata. Yan. Yan, shout out. Dito tayo.
Hindi naman tayo dito, ma.
Ha?
Hindi tayo dito.
Ito yung pinapagawang bahay.
Direct-diretso lang to. Doon.
Mm-mm.
Sa Malawi ata yun. Malawi na ata. Yung may bubong, ma.
Ano, saan ka ba pupunta?
Ah.
Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Ano po?
Yan, kwentuhan muna kami po yung bagsik, guys.
Doon muna tayo. Doon na, oh.
Saan?
Doon.
Importante, magbabayad muna tayo ng tubig.
Direct-direct. Oo nga po, magbabayad na po.
Ayan, dito na tayo sa highway, sa National Road ng Balon Anito. Businahan mo sila, be! Tut, tut! <laughs> Ayan, may, kami sasakay. Hinto muna tayo dito sa gilid. Ayan guys, sa gilid lang tayo at maraming mga sasakyan ngayon. Dahil morning na morning. Ayan, shout out everyone. Maraming thank you sa pag-watch ng aking vlogs. Sama na kayo habang kami naglalakad dito sa National Road ng Balon Anito, guys. Ayan, medyo mababa na rin yung mga price ng mga bigas. Meron ng thirty-eight. May nung isang araw, sinubukan ko mamili ng ano, ng bigas na thirty-eight kasi nga naubusan na kami ng ano, ng bigas. Eh, ang ano na, ang pera ko is kasya-sya na lang fifty pesos. So, sinubukan ko yung ano, bigas na thirty-eight. Sa simula, makikita nyo siya, parang maliliit lang siya, parang durog. Pero pag isaing mo, ang ganda kasi ano, talagang umaano siya, yung humahaba. Humaba, man, lumaki siya, kaya para, parang ano, parang <laughs> magic ba? Ang sarap kaya ng bigas, thirty-eight. Yan, shout out! Thank you so much for sharing na mababa na ang bigas. Kaya, kaya, ay, meron kalat be, oh. Kunin mo na to. Bigyan mo kay Tito. Ayan, marunong na siyang mag-ano ng kalat. Hindi na siya basta-basta nagtatapon ng kalat si Baby Angel. Bakit dyan mo nilagay? Dapat doon sa basurahan.
Wala nga basura eh.
Mm. Ayan, shout out po. Excuse me.
Go.
Ayan, dito tayo sa parang mainit banda rito. Dito tayo, tatawid tayo. Mainit banda rito sa side na to. Tawid tayo. Teka.
Doon tayo?
Oo. Teka, be, dito tayo. Tawid tayo. Ayan guys, iniikot ko yung ano, yung stroller dahil mainit. Dito tayo sa kabilang ano, kabilang high, kabilang side. Ayan, shout out. Thanks for watching my vlogs, guys. Tour-tour lang ngayon. Tour-tour namin kaya habang kami naglalakad. Maaga pa pero mainit pa rin. Okay guys, thank you for watching. I-off ko na muna.